Maituturing daw na makasaysayan para sa mga pro-reproductive health bill ang pagkakapasa ng panukalang batas sa ikalawang pagbasa sa Kamara. Limang kongreso na kasi ang nagbasura ng panukalang batas na katulad sa R H Bill. Para naman sa mga kontra sa panukala, hindi pa tapos ang laban para mapigilan ito. Makibalita tayo kay Joyce Segi.
Pasado alas siyete kagabi, pinagbotohan sa Kamara ang Reproductive Health Bill para sa second reading nito. Idinaan sa viva voce o palakasan ng boses ang botohan.
All those in favor for the approval of House Bill four two four four on second reading, please say aye. All those against the approval of House Bill four two four four, please say nay. Obviously, the crowd in the back joined the, the ayes have it.
Pero maagap si Navotas Representative Toby Tiangco.
Um, pursuant to Section one one five, I move for nominal voting.
Natuloy ang nominal voting o paisa-isang pagboto na may kaakibat pang paliwanag. Binigyan ng tigtatlong minuto mga kongresista para ipaliwanag ang kanilang boto, pabor man o hindi sa dalawampu't pitong pahinang panukala. Inabot na hanggang alas dos sa madaling araw ang botohan. Sa huli, nakalusot sa ikalawang pagbasa ang R H Bill.
On the manner of House Bill four two four four, affirmative one hundred thirteen, negative one hundred four, abstention three. House Bill four two four four is approved on second reading.
Ang mga pro-R H Bill naniniwalang makakalusot din ang panukala hanggang sa third reading.
Kami ko ay masaya-masaya. Saludo ako doon sa mga mambabatas at talagang uh, steadfast na binotohan ng R H Bill kahit na nandoon yung mga, uh, uh, mga obispo at mga members of the clergy.
Duda naman ng ilang kontra R H Bill na impluwensyahan ng Malacanang ang mga mambabatas para bumoto pabor sa panukala.
It was uh, the cabinet members who intervened. They were all here. Oh, they were lobbying for a yes vote.
Pinabulaanan ito ng palasyo.
Batid naman po natin ano, na hindi po nag-exert ng pressure sa kanila, bagkus nakiusap lang naman po ang ating Pangulo na hayagan, kita po ng publiko, uh, nadinig po ang kanyang panawagan, gamitin ang kanilang konsensya at uh, tupdin yung kanilang tungkulin.
Sabi naman ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle, nakapanlulumo ang nangyari. Pero pag-iibayuhin daw nila ang kanilang trabaho para isulong ang pagiging sagrado ng buhay. Ngayon, nakalusot na sa second reading ang R H Bill, uusad na ito sa Kamara sa huling pagbasa.
Yes.
Sa Lunes ito inaasahang mangyari. Pagkatapos ito, ipapasa na ang panukala sa Bicameral Conference Committee ng Kongreso para pag-usapan kung may pagkakaiba ang bersyon ng Senado at Kamara. Sa ngayon, nasa second reading pa ang bersyon ng Senado ng R H Bill. Joyce Segi, Nagbabalita, Pilipinas.